Goldilocks trending sa birthday ni Tatay Digong. Akalain mo ba naman ayaw ng manager ng Goldilocks sa Antipolo? Hindi ko alam kung saan banda dyan sa Antipolo na Goldilocks. Tinanggihan ang paglagay ng pangalan sa cake na Happy Birthday Tatay Digong. Alam niyo sir, makakaapekto sa negosyo ng amo mo ang ginawa mong pagtanggi na lagyan ng pangalan na Happy Birthday Tatay Digong ang cake ng customer na bumibili sa'yo. Kita mo nagtrending kayo ngayon, di ba? Kasino lang ba naman yung isulat mo yung happy birthday doon, Tatay Digong? Sana sir, ihiwalay mo yung personal na galit mo doon kay Tatay Digong. Hindi ko alam kung bakit ka galit. Parang ang bigat-bigat sa loob mo na ilagay yung pangalan doon na happy birthday, di ba, sa cake. Ihiwalay mo yung personal na galit mo doon sa trabaho mo dahil ikaw ay nagtatrabaho lang dyan bilang manager ng isang bake shop, di ba? Yun ay nakakaapekto sa ibang sangay ng Goldilocks. Alam ko ang Goldilocks ay hindi iisa lang ang may-ari. Siyempre, yung mga bumibili ng franchise, so iba-iba ng may-ari ng mga yan. So, mamaya, imbis na maraming pupunta doon at magpapalagay ng happy birthday Tatay Digong, tapos uh, imbis na pupunta doon, ayaw na lang kasi tinanggihan na. Diba? Mabuti na lang sana kung hindi lahatin ng tao yun, diba? Kasi isa, isang oportunidad na yun, nalalakas yung sales nyo sa araw na yan, diba? Pero sa kabila nun, nagtrending kayo, so malamang nakarating na sa boss mo yun. Kung nagagalit ka kay Tatay Digong, dapat hiniwalay mo yon. Alam ko ang pag-manage ng negosyo ay hindi basta-basta. Utak natin ang gumagana dun eh. Kung paano natin palalaguin, paano natin pararamihin ang ating mga customers, at paano natin pabalik-balikin yung mga customers sa business natin.
Diba? Ganun ang mga manager. Alam ko yan dahil humawak na rin ako ng mga businesses nun. Nung nandyan ako sa Maynila. Kaso, syempre, hindi basta-basta nga, sa sinabi ko na nga, hindi basta-basta pag nag-manage ka ng negosyo, lalo na kapag may mga tao kang matitigas ang ulo. So, yun lang, sana maliit na bagay lang naman yun eh. Happy birthday, Tatay Digong. Diba? Gasino lang ba naman yun? Bakit ba ang bigat-bigat ng loob mo na ilagay yung happy birthday Tatay Digong? May galit ka ba kay Tatay Digong? Hmm? Huwag ganun. Ihiwalay natin ang personal na bagay sa ating trabaho. Ah, sana hindi ka ipa-fired ng amo mo dahil sa nangyari. Kasi malamang marami sana ang pupunta dyan na magpapalagay ng pangalan sa cake na yan, na kagaya ng happy birthday, Tatay Digs. Pero dahil sa tinanggihan mo, imbis na pupunta sila dyan, doon sila sa ibang branch or ibang sangay pupunta. Diba? Utak ang gamitin kapag ikaw ang nagmamanage ng isang negosyo dahil hindi lang ikaw ang nag-iisa na bake shop, marami na. Diba? Yun lang. Happy birthday, Tatay Digong!